Magandang hapon po mga kalaki. August thirteen na po ng five P M. Ayan po sa mga habol po sa mga uh, lucky numbers po ng mga tatayaan nila ngayon pong alas singko ng hapon mga kalaki. Abay, tutok na po kayo rito dahil ngayon po ay mga lucky numbers na ibibigay natin po mga kalaki. Ito po ay tinatawag natin na extra lucky numbers po mga kalaki. Okay? Namimigay po tayo ng combo ng private lucky numbers. Ito po ay extra lucky numbers po para po sa masusugid nating mga lucky followers na pinag-combine-combine ko po mga kalaki yung mga at tinatayaan yung mga napanalo ng mga lucky numbers natin simula nung nakaraang taon hanggang ngayon. Pinag-aralan ko po mga kalaki at kumuha po ako ng mga ilang ilang mga numero para po sa two digit na ibibigay ko, tatlo, three digit, tatlo, four digit, tatlo, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na araw-araw po walang sawang nag-aabang. Okay, ang gusto ko po, mapasama po kayo sa mga book of winner namin ni Lola Carmen na napopost namin dyan sa Facebook araw-araw. At syempre po mga kalaki, may bibili lang po sandali. Ano yun, nak?
Magkakano po yung modem lights?
Ganun din. Magkano ba bibilin mo? Kalahati?
Kalahati.
Kalahati?
Apo. Kumain na naman po kayo dun, kaya wala po kayo kagabi na.
Mm-mm. Oh. Ilan yan? Teka muna. Ah, teka, huwag mo mahawakan. Apat, five, ten, fifteen, twenty. O, kulang ng isa.
Two, four, two, four, six, eight.
Oh. Oh, nalaglag na naman. Nabasa? Okay. At syempre po mga kalaki, ayan. Syempre po ha, ang ibibigay po natin ngayon ay masuswerte pong mga lucky numbers na gusto ko po ay kayo po ang mapalad na manalo po mga kalaki. Okay, kaya kung ready ka na, aba ito na po mga lucky numbers natin. Ibibigay ko na po sa inyo mga kalaki. Kunin mo na mga listahan mo. Two-digit lucky numbers para po sa iyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay, ito po mga kalaki ating unang lucky numbers. Number six twenty-nine. Yun po ang una. Pangalawa po, thirteen twenty-one. Pangatlo po, five Gs. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang three-digit lucky numbers. Number eight two nine. Ang pangalawa po ay number one one three. At ang pangatlo po, number six two zero. At syempre po mga kalaki, yan po ang two-digit at three-digit. Isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers. Ito na po mga kalaki, number five two seven seven. At ang pangalawa po, number six three zero four. Ayan. At ang pangatlo po, number eight eight two one. Okay mga kalaki, kumpleto po ang two digit at three digit at four digits ha. Pwede niyo po yan i-rumble sa mga suki niyong mga outlet, mga tinatayaan mga kalaki, ang two digit, three digit, four digit para mabaliktad man ang numero. Pag nirumble mo, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At bago ko po ibigay ang five digit lucky number at six digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, nako, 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 nako ha. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account. Napakadami po dyan mga kalaki ha. Kinukuha ang picture ko namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nung nafa-follow, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nung nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po ako yan mga kalaki. Subukan niyo pong tawagan yung mga fake account na yan, hindi po sasagot kasi fake po sila, hindi niyo po ako makikita. Ito po ang legit na account natin na ginagamit ko ngayon, Red Parunquin, na merong two hundred ninety-five thousand followers mga kalaki. Ito pong legit na account natin na ginagamit ngayon ha. At syempre po kasama ko si Lola Carmen dyan. At meron din po tayong Aris Gatchalian na, Ga-, Aris Gatchalian na account. Ayan po. At meron po tayong main account natin na kalahating milyon ang followers. Pero ito pong ginagamit ko ngayon, dito nyo po ako makikita at makakausap sa video call kung gusto nyo po mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, may YouTube po tayo, Red Parunquin, na merong seventeen thousand three hundred followers. At syempre po TikTok natin na Red Parunquin na merong four hundred forty-seven thousand followers. Oh, kalahating milyon na, grabe. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, tandaan nyo ha, inaalagaan po natin ito ng three days bago po natin palitan. At syempre po may bibili lang po uli. Ano po yon?
Egg.
Ayan. Nag-iisip pa sila.
Ha?
Ilan?
Tatlong egg.
At tatlong egg.
Saka Bear Brand, isang Bear Brand.
Okay.
Ah, dito gop mo?
Hindi, walang Coke.
Ito gop mo?
Hindi, ayoko nga.
Ah, andito mo.
Wala. Itlog lang. Saka dishwashing.
Ayoko one.
Hmm. Dishwashing.
Ah, level at
Saka isang sinigang sa sampalok ko na lang.
level ate.
Eh, kilala. Kalma ka.
Maka, mami.
Oh, kalma.
Kahit no.
Baby, kalma. Eh, bad naman. Wala na.
eighty-nine. Ayan.
Oh, kalma.
Bebe.
Ay, baby, baby. Huwag mo kay Lolo to, oh.
Salamat.
Oh, kalma.
At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan sa loob ng three months. Pag sumali ka sa private consultation, bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, six digit, seven digit. Depende po yan sa gusto mo mga kalaki. At syempre po, aalagaan niyo po ng three days ang mga ibibigay ko ha. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Pag sumali ka rito, balay mo baka dito swertehin ka mga kalaki ha, pag na-code kita. At syempre po mga kalaki, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo sumali para po legit na legit na ang makita niyo ako po at hindi po yung mga fake account na yun mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki ha, sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po ng discount para member ka sa akin ng three months ng August, September at October. Okay mga kalaki. At syempre po, ituloy na po natin mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Ito na po ang five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na number seventeen, number thirty-eight, number fourteen, number twenty-nine, at number thirty-one. At ito pa po ang isa, number eleven, number thirty-two, number thirty-five, number twenty, number five. At syempre po mga kalaki, ang six digit lucky numbers naman na ibibigay ko, pwede po itong six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Kunin mo na ang unang six digit lucky numbers. Number eighteen, number thirty-nine, number forty, number fifteen, number six, at number twenty-seven. At ito po ang pangalawa, number thirteen, number forty-two, number thirty-eight, number twenty-six, number twenty-three, at number eleven. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po alagaan nyo ang lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan. At ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po tayo kay Sunny Boy. Ayan. Hello po kay Sunny Boy. Ayan po mga kalaki ha, kay Mister Sunny Boy Andrade po. Ayan po ng San Jose City, Nueva Ecija dito po sa amin mga kalaki. Ayan, hello po sa Barangay Abar First. Hello po, shout out po sa inyo. At syempre po, sa mga jeepney driver naman po dyan po sa may, uy, ayan po sa may Magalang, Pampanga. Uy, may Magalang, Pampanga para. Shout out po sa mga driver dyan, sa mga tricycle, sa mga jeepney driver, sa bus driver. Hello po sa inyo sa Magalang, Pampanga. Humihingi po sila ng two digit lucky numbers, ibibigay ko po sa iyo. At si Sunny Boy humihingi naman ng six forty-two, ibibigay ko rin sa iyo mga kalaki. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, message lang po ng message. Pag nabasa ko po, naka-follow kayo, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!